Hello mga ka-inspired, kamusta kayo? At mga ka-inspired, sa vlog po natin ngayon, pag-uusapan po natin ng mga bagay na kapag inisip mo ay siguradong matatapos ang paghahabol mo sa lalaki. At kung handa na kayong lahat ay masarap po tayo. At muli, be inspired! At ang unang bagay na kapag inisip mo ay siguradong matatapos ang paghahabol mo sa lalaki kapag inisip mo ang mga pangmamaliit niya sa'yo. Yan ang unang bagay ka-inspired na kapag inisip mo ay siguradong maglalakas ka ng loob na itigil na ang paghahabol mo sa lalaki. Eh, alam ko naman na karamihan sa inyo at sa madalas o maraming pagkakataon, dahil sa mataas ang pride ng isang lalaki at feeling niya ay talaga namang napaka-high value niya sa mga mata mo, eh minsan namamaliit ka na niya sa kanyang mga salita, sa kanyang mga gawa. Diba, yung iba sa inyo, yung iba lang naman ha, diba, yung iba sa inyo, minumura pa ng lalaki. Yung iba sa inyo, kung ano na pang mga sinasabing masasakit na salita, bago kayo iwanan, bago kayo ipagpalit sa iba, bago siya hindi magparamdam sa iyo. Tulad ng marami pang mas maganda sa iyo, hindi ka na niya kailangan, hindi ka na niya mahal, wala ka ng kwenta, mas okay yung pinalit niya sa iyo, hindi daw kayo bagay, kung ano na pang mga pangmamaliit sa iyo. Diba? Kasi nga, feeling niya hindi ka na niya mahal, hindi ka na mahalaga, mataas ang pride niya, mayabang na siya. Kaya kung ano-anong pangmamaliit ang sinasabi, pinaparinig niya sa'yo, pinaparanas at ginagawa niya sa'yo. Yung iba, hindi man nagsasalita, hindi ka man nakakarinig sa kanya ng mga pangmamaliit, pero sa mga kilos niya, sa mga ginagawa niya sa'yo, parang nanliliit ka. Diba? Yung tipong habol ka ng habol sa kanya, siya naman parang nai-enjoy niya pa. Di po ba parang pangmamaliit din yun sa'yo? Alam niya na nahihirapan ka. Alam niya na umiiyak ka. Alam niya na nagdurusa ka. Alam niya na nalulungkot ka. <clears throat> Alam niya na sobrang nasasaktan ka. Pero, hinahayaan ka lang niya. <clears throat> Tinitiis ka lang niya. Diba? Diba parang pangmamaliit yun? Kasi kung talagang hindi ka niya minamaliit, hindi niya hahayaang masaktan ka. Hindi niya hayaang magkaganyan ka, hindi niya hayaang malungkot ka, umiyak ka at maghabol ka sapagkat ka-inspired. Nakikita niya ang halaga mo pag ganon. Ang ibig sabihin niyan, hindi niya nakikita ngayon ang halaga mo. Kaya minamaliit ka niya, tinitiis at pinababayaan ka niya. Kaya nga ngayon eh, hindi siya nagpaparamdam sa'yo eh. Kaya nga ngayon eh, minumura ka niya. Kaya nga ngayon eh, masakit siya magsalita. Kaya nga ngayon eh, iba ang kasama niya. Kaya nga ngayon eh, nakikipaghiwalay siya, malakas ang loob niya, mayabang siya, mapagmataas siya, at kung ano-ano pang pinagagawa niya sa'yo nasasaktan ka na, ka-inspired. Sa mga bagay talaga naman kapag inisip mo, Ang mga pangmamaliit niya sa'yo ay talaga naman, sigurado, malamang sa malamang ay matigil ang paghahabol mo sa kanya. Oo, mahal mo siya, pero dapat mahalin mo rin ang sarili mo. Oo, mahalaga siya, pero dapat pahalagahan mo rin ang sarili mo. Respetuhin mo ang sarili mo, sapagkat sarili mo yan. Walang iba kundi ikaw. Talaga man lagi mo yung kasama. Isa lang ang buhay. Piliin mong maging masaya. <clears throat> Piliin mong lumaban. Piliin mong huwag maghabol sa isang lalaking minaliit ka or patuloy kang minamaliit ka-inspire. At ang pangalawang bagay na kapag inisip mo ay siguradong matatapos ang paghahabol mo sa lalaki. Kapag inisip mo na mas mahalaga ang ugali kaysa itsura. Yan ang pangalawang bagay ka-inspired. Sa totoo lang, yung iba lang naman, ha, hindi naman lahat, pero yung iba. Yung ibang babae kasi, kaya naghahabol, nanghihinayang. Bakit? Ang gwapo kasi ng lalaki. Yung iba lang naman, hindi lahat. Hindi to general, yung iba lang naman. Siguro yun yung standard nila, siguro yun yung gusto nila sa lalaki. Simula noon pa, nagdalaga sila, bata pa lang sila hanggang sa lumaki. Yun ang nasa mindset nila, gusto nila gwapo, gwapo. Ngayon, nagka-boyfriend sila ng gwapo or nagka-asawa ng gwapo, ngayon ginaganyan naman sila. Naghahabol sila. Kasi gwapo nga. Diba? O baka marami na naman mag-comment dyan. Yung iba lang naman po, kung hindi ikaw ganon, kung hindi mahalaga sa yung itsura, kung mas mahalaga sa yung ugali, tama po yun. Pero yung iba po kasing babae, masyado eh. <clears throat> Eh kasi ka-inspired, sayang eh, ganito, ganyan. Hindi ka-inspired. Mas mahalaga ang ugali. <clears throat> Tandaan nyo yan. Mas mahalaga ang ugali. Bakit? Sapagkat ang itsura ay lumilipas, kumukupas, at talaga namang bumababa ang value. Sapagkat lahat tayo ay tatanda. Bakit? Habang buhay ba mukha kang bata? Pero yung ugali ng isang tao na may mabuting pag-uugali, may mabuting puso, at maayos na kaisipan, malinis na damdamin, tapat kung magmahal, ay yan ang mananatili habang buhay hanggat may hininga. Kahit tumanda yan, yan na siya, mabait na siya, mabuti na siya, mapagmahal at tapat na siya. Piliin nyo palagi ang magandang pag-uugali at magandang puso at pag-iisip kaysa sa magandang itsura. Mahalaga, okay din na gwapo, magandang babae, gwapong lalaki, magandang itsura. Okay din yun, syempre naman, di ba? Pero naniniwala ko na mas magiging okay yon kung maganda na nga ang itsura, maganda pang ugali. Abay, napakaswerte mo na pag ganun. Sipin mo, gwapo na, mabait pa. Di ba? Magandang babae na, mabait pa. Swerte ng lalaki o babae pag ganun.
I-keep mo yon. Pahalagahan mo yon. Ingatan mo yon. Pero yung iba, puro lang gwapo, puro lang ganda eh. Pangit naman ang ugali. Basura. Di ba? Mag-self-improve. Pero i-improve din ang ugali. Isipin mo yan at malamang sa malamang ay matigil ang paghahabol mo dyan sa lalaki na yan. Kahit nagwapo pa yan, kamukha pa yan ng mga artista o kung sino mang mga hinahangaan mo na lalaki. Sobrang gwapo, eh mas mahalaga pa rin ang ugali. Diba? Huwag kang manghinayang. Dami-daming gwapo dyan. Marami ka pang makikilala. Pag self-improve ka, pag gumanda ka lalo, pag sumeksi ka lalo, pag naging attractive ka lalo, maraming gwapo manliligaw sa'yo. Sapagkat magkakaroon sila ng interest sa'yo. Magiging attractive ka. Alam niyo ba ibig sabihin ng attractive? Talagang kaakit-akit. Maaakit sila sa'yo kahit gwapo pa yan. Kahit mayaman pa yan. Kahit sikat pa yan. Artista pa yan. Kahit sino pa yan. Basta ikaw mag-self-improve ka. Magpaganda, magpa-sexy. At syempre, ayusin mo rin ugali mo. Mahalaga yon. Syempre nga, di ba? Ugali. Sigurado marami manliligaw sa'yo. Huwag kang manghinayang sa lalaki na yan. Yung iba sa inyo, nanghihinayang, porket gwapo, habol lang habol eh. Porket cute, porket sobrang gwapo, mukhang artista. Crush na crush mo simula nung high school kayo. Na naging asawa mo, habol ka ng habol. Huwag ganyan. Isipin mo ka-inspired. Talaga namang mas mahalaga ang ugali ng isang tao kaysa itsura. At malamang sa malamang, talaga naman, maaaring tumigil ang paghabol mo sa lalaki na yan, ka-inspired. At ang pangatlong bagay na pwede mong isipin para matapos ang paghabol mo sa lalaki is kapag inisip mong gamitin ang no contact rule, yan ang pangatlo, ka-inspired. Ano yung ka-inspired? Kapag naisip kong gamitin yung no contact rule, oh, hindi mo lang basta isipin na gawin mo rin. Bakit? Eh, paano matapos ang paghahabol mo kung hindi mo gagamitin yan? Kaya nga no contact eh. Pag no contact, maghahabol ka pa ba pag no contact? No contact nga eh. Rule nga eh. Rule. No contact rule. Yan ang rules. Huwag kang kukontak kahit anong mangyari. Huwag kang magpaparamdam. Diba? Maghahabol ka pa ba pag ganon? Hindi ka na maghahabol. Diba? O baka siya pa ang maghabol sa'yo. Pag siya, namimiss ka na, pag siya, palagi ka niyang naaalala na, palagi ka niyang naiisip kasi nag-no contact ka sa kanya, nagtataka siya ba't wala kang paramdam, nagtataka siya ba't di ka na naghahabol, nagtataka siya bakit di ka na nangungulit sa kanya, nagtataka siya ba't bigla kang nawala, nagtataka siya ba't bigla kang tumigil, nagtataka siya ba't bigla kang nagkaganyan. Talaga naman ka-inspired. Diyan siya magmumulang isip-isipin ka hanggang sa mabaliw siya kakaisip sa'yo, sa katagal hindi siya makatiis na maghabol sa'yo. Siya ang maghahabol sa'yo. Diba? Mababaliktad ang sitwasyon. Reverse psychology. Talaga naman ka-inspired. Ang kailangan lang ay magdesisyon ka, gawin mo, maging consistent ka, at pagpatuloy mo, magtiwala ka sa proseso, hindi yung sa umpisa ka lang magaling.
Marupok ka din eh. Talaga naman. Yung iba nagna-no contact nga pero marupok naman. Konting ano lang, di na makatiis din. Maghahabol na naman. Talaga naman. Ka-inspired. Paano magbabago ang lalaki pag marupok ka? Paano siya maiisip ang halaga mo? Paano niya marirealize yung mga mali niya? Eh, ka-inspired sabi niya, magbabago na raw siya eh. Ka-inspired sabi niya, hindi na raw siya uulit. Ka-inspired sabi niya, hindi niya na raw gagawin yung mga ginawa niya. Ka-inspired sabi niya, ako lang daw talagang mahal niya. Sinabi niya agad. Dapat, patunayan niya. Kaya wag agad kayong bibigay. Kailangan niya mag-effort para maging makatotohanan ang mga sinasabi niya. Dahil kapag yan pinagbigyan mo agad, o sabihin natin na nagpabola ka agad, o naniwala ka agad, o sabi natin pinatawad mo agad, na palaging ganun naman ang nangyayari, umuulit na naman yan. Uulit-ulit yan. Ano yung ka-inspired? Uulit na naman? Bakit naman uulit ka-inspired? Sabi niya nga daw, magbabago na raw siya eh. Uulit na naman kasi hindi tumatak, hindi tumanim, hindi tumino, hindi sabi natin, hindi puro, hindi totoo, hindi solido. Ang pagiging talaga namang, di niya kasi na ano talaga, di siya nahirapan. Easy to get ka kasi. Talaga naman, easy to get ka kasi. Low value ka kasi. Sorry, pero yun ang totoo. Ang mga babaeng high value, hindi kagad yan bumibigay. Pinaghihirapan yan. At gusto mo, kung gusto mo ng isang lalaki, ay totoong mahalin ka talaga. Kung ang isang lalaki ay gusto mong totoong pahalagahan ka talaga. Kung ang isang lalaki gusto mong totoong tumino at magbago talaga. Kung gusto mo ang isang lalaki, tuparin ang kanyang mga pangako sa'yo, dapat paghirapan ka niya bago ka muling makuha niya. Sapagkat yun ang tamang daan, tamang sikreto para ang isang lalaki ay talaga namang manindigan sa kanyang mga salita, paghirapan ka niya. Ang mga bagay na pinaghirapan natin sa buhay na ito ay ang mga bagay na ating iniingatan, di po ba ka-inspired? At ang mga bagay na madali nating nakukuha ay madali ring nawawala. Kaya huwag kang marupok, huwag kang ganyan. Talaga naman, gusto kong maging panghabang buhay kayo. Gusto kong talaga mang ma-realize niya lahat at maramdaman niya ang halaga mo. Hindi yung madali kang konting bola lang sa'yo, konting uto-uto lang sa'yo. So, umpisa ka lang magaling mag-no contact. Dapat tuloy-tuloy hanggang sa maghabol na siya, mag-sorry na, mag-effort na, lahat na gawin para sa'yo. Dun, pwede na. Pwede mo na siyang patawarin, pwede mo na siyang kausapin. Ginagawa na lahat eh, para sa'yo. Hindi yung sa umpisa pa lang, konti pa lang yung effort niya, okay ka na kagad. Naintindihan niyo ba ako? Huwag agad bibigay. Magpa-hard to get. Kasi sa mga bagay na pwede mong isipin ka-inspired upang talaga lamang, malamang sa malamang ay matapos kahit papaano ang paghahabol mo sa isang lalaki.
At ang pang-apat na bias mo na pwede mong isipin para matapos ang paghahabol mo sa lalaki, kapag inisip mo na may mataas kang value, yun ang pang-apat ka-inspired. O ba inspired, kaya ka naghahabol kasi ang baba ng tingin mo sa sarili mo. Hindi totoo yan, ka-inspired. Hindi totoo yan. Ano hindi totoo? Maghahabol ka ba kung mataas ang tingin mo sa sarili mo? Isipin mo. Oh. Oh. Diba? Kung mataas ang tingin mo sa sarili mo, kung mataas ang, para sa'yo, mataas ang value mo, hindi ka maghahabol. Tama ako? Kahit pa paano, maano rin kasi, may pride ka rin kahit konti. Hindi naman yung sobrang taas, pero may pride ka din naman. I mean, dapat i-value mo yung sarili mo. Kaya ka naghahabol kasi, binaba mo na yung halaga mo sa kanya. Wala ka nang pakialam, wala ka nang pakialam, basta bumalik lang siya. Akala mo ba tama yon? Eh, lalong bababa tingin sa'yo niyan. At ang matindi, kapag bumaba tingin sa'yo niyan, dahil sinuko mo na ang dignidad mo, sinuko mo na ang value mo, naghabol ka na naghabol, hindi yan babalik sa'yo. Kung bumalik man niya sa'yo, dalawang bagay lang. Ano? Babalik sa akin pero dalawang bagay, dahil lang sa dalawang bagay, ano yon? Awa at gagamitin ka na lang. Isipin mo, babalikan ka na lang dahil sa awa. Isipin mo, babalikan ka na lang dahil sa gagamitin ka na lang niya. Saan po gagamitin? Sa sarili niyang interes. Peperahan ka, labing-labing, may re-request sa'yo, ganyan-ganyan. Ayaw bang balikan ka na lalaki dahil sa napil niya ulit yung halaga mo? Ayaw bang balikan ka na lalaki dahil sa naramdaman niya na mahal ka pa rin niya? Kaya huwag kang maghabol. Isipin mo yan. Isipin mo may value ka. Yung pera nga eh. Sabi rin yung 20 pesos o 50 pesos na lumang-luma na, yukot-yukot na at halos mapupunit na. Diba pag nakakita ka, pupulutin mo pa rin kahit lumang-luma na sapagkat alam mo na may value pa rin yon. Ka-inspired, lagi kayong may value. Huwag niyong ibaba ang value nyo o ang level nyo. Huwag kayong maghabol. So, sa mga bagay talaga namang pwede mong isipin upang matapos ang paghahabol mo sa isang lalaki, isipin mo na may value ka, ka-inspired. At naman bias mo na pwede mong isipin para matapos ang paghahabol mo sa lalaki. Isipin mo na kapag naisip mo na kapag walang tama sa paghabol sa lalaki, yan ang panlima ka-inspired. Isipin mo yan, tama ba yan? Maghabol ka sa lalaki? Ha? Tama ba yan? Eh, ka-inspired. Tama. Bakit? Kaya nga, bakit? Eh kasi po ako po yung nagkamali eh. Eh kasi po ako po yung nanloko. Eh kasi po ako yung may kasalanan. Eh di mag-sorry ka.
Mag-effort ka. Pero wag naman yung sobrang-sobrang paghahabol. Eh di mas lalong lalayo ang kanyan. Eh di mas lalong, di ba? Lumalabas na sobrang sama mo na. Kaya inspired, at least nagpakumbaba ka. At least humingi ka ng tawad. At least nag-sorry ka. Nag-effort, ginawa mo yung best mo para mag-usap kayo. Ginawa mo yung best mo para patawarin ka niya. Kung ikaw yung nagkamali kung ikaw babae ka nagkamali ginawa mo lahat. Pero talagang ayaw kang kausapin, nilalayuan ka. Huwag mo lang huwag ka na maghabol na maghabol. Lalong hindi babalik sa'yo yan. <coughs> Okay na yung nag-sorry ka. Tapos, hintayin mo na lang siya. Hintayin mo siya mag-reply, hintayin mo siya mag-message. Kung ayaw ka na niyang kausapin, mag-no contact ka. At least alam niya na nag-sorry ka. Malaking bagay yon. Malaking bagay yon. Isipin mo, nag-no contact ka. Mamimiss ka niya, tapos maiisip niya, nag-sorry naman eh. Nagpakumbaba naman eh. Humingi naman ng tawad eh. Inamin naman yung pagkakamali niya eh. Kaysa yung humingi ka ng sorry, maghahabol ka pa eh. Di niya maiisip yung mga bagay na yon. Naintindihan niyo ako? Ba? Kaya huwag mong idahilan yan yung ikaw may mali. Mag-sorry ka, mag-effort ka. Siguro sa umpisa, maghahabol ka ng konti. Pero huwag naman yung habol ng habol hanggang dulo. Hindi naman ganun. Diba? Kaya inspired, mahal ko siya eh. Mahal mo siya, gumagawa ka ng kalokohan, ng pagkakamali. Uy, nagsisisi na po ako eh. Eh basta ganun pa rin, mag-sorry ka. Kung pilitin, kung talagang ayaw niya na, patay, magagawa. May mga teknik, may mga paraan, may mga sikreto na pwedeng gawin. Pero minsan may mga relasyon talaga na hindi na maisasalba. Yun ang totoo. Ako na mismo, coach nyo, nagsasabi sa inyo. May mga relasyon na pag-ibig na hindi na masasalba. Depende yan sa sitwasyon, depende sa nangyari. Depende sa, sabihin nating, Mogo! Aso ko. Depende sa Mogo! Depende sa nangyari. Baka kasi sobrang laki ng ginawa mo. Baka nahuli ka na nakikipaghalikan sa iba. Oh, paano yon? Baka nakakita na nakikipaglabing ka sa iba. Kaya inspired sa isang mga bagay na pwede mong isipin para matapos ang paghabol mo sa lalaki.
Mogu. Mogu. <laughs>
At ang pang-anim na bagay na pwede mong isipin para matapos ang paghahabol mo sa lalaki is, kapag inisip mo na ipapaubaya mo na ng lahat sa Panginoon, yan ang pang-anim at pinakahuli. Kapag maka-inspired, siyempre naman, isipin mo yan. Hindi naman lahat ng bagay kontrolado ng tao eh. Hindi naman lahat ng bagay ay kaya mo. Lahat ng tao sa mundo, tanyag man o hindi, mahirap o mayaman, malakas o mahina, may limitasyon ang kakayahan. Pero ang Diyos, kaya ng Panginoong Diyos ang lahat. Makapangyarihan siya sapagkat siya ang Panginoong Diyos. Kaya inspired, ipaubaya mo lahat sa Kanya. Hindi yung habol ka ng habol na lang.
Parang hindi ka nagtitiwala sa Panginoon eh. Ano bang akala mo, walang Diyos? Mag-pray ka at pagtiwala ka sa Panginoon. I-pray mo na maging okay kayo. Bumalik siya, di ba? Para di ka habol ng habol. Isipin mo yan. Paubaya mo, papaubaya ko na ng lahat sa Panginoon. Siya na ang bahala. Siya na ang bahala. May tiwala ako sa kanya. Ganun. Hindi yung pinapaubaya mo lahat sa kakayahan mo. Bakit? Ikaw ba si Superwoman? Ikaw ba si Catman? Catwoman? Ikaw ba si Darna? Yung magandang si Darna? Si Jane De Leon? Ka-inspired. Hindi mo kayang lahat. Ipaubaya mo sa Panginoong Diyos ang problema mo sa lalaki at ang sakit na nararamdaman mo. Ang problema mo sapagkat ka-inspired. Hindi ka pababayaan ng Panginoon. At isa sa mga bagay na pinaka talaga namang isipin mo upang matapos ang paghahabol mo, tumigil ka sa paghahabol mo sa isang lalaki na binabaliwala ka, ka-inspired. So mas walang po naman, salamat po Max sa pagtapos po ng vlog nito. Huwag pong kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din tayo sa iba sa mga hindi pa po nakasubscribe. Ay, subscribe po Max para click nyo na rin po notification bell upang maging updated kayo pag may bago akong upload. Sa mga gusto magpa-coaching o magpa-advise, makausap ako tungkol sa inyong problema sa pag-ibig at relationship, ay pakimessage lang po ako sa aking Facebook, ay po yung profile picture ko. Pakichat lang ako at ako mismo ang magre-reply sa inyo. Maraming maraming salamat mga inspired, maging kayong lahat. Mahal ko po kayo at muli, be inspired!